Hello, my dear! Hello, hello, hello! Kumusta ka, my dear? Hanapin muna natin kung sino ang gagawa natin ng reading. Magandang hapon po sa ating lahat. Magandang hapon din po sa ating mga spirit guides. Ayan. And if just in case naman umaga mo ito napapanood, magandang umaga. Kung tanghali, magandang tanghali. At kung gabi naman ay magandang gabi. Okay, so hanapin na natin, my dear, kung sino ang gagawa natin ng reading today. Ayan. So, tingnan natin. Eto, medyo bumubuka-buka na siya. Sino kaya ito? Sino ito? Okay. Capricorn. Ayan, o. Capricorn, hello, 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 my dear. Ito ang iyong Love Collective Reading. So, munting paalala lamang po na ang gagawin natin ngayon ay General Love Collective Reading. So, hindi po ito 100% na mag-resonate para sa ating lahat. So, please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga General Love Collective Reading. Okay. So, my dear, kung napapansin mo sa ating lamesa, pinaghiwalay-hiwalay ko na yung ating mga tarot, yung ating tarot cards. Ayan, pinaghiwalay-hiwalay na natin. Dito sa first row, meron tayo dito Major Arcana. Sa next row naman, Sword. Sa third naman ay Cup. Sa pang-apat naman, Pentacles. And then, Wands. Okay, yan ang naisip ko, my dear, na paraan para maging mas effective pa yung ating pagre-reading at mas maintindihan natin pare-parehas kung ano ba yung message, okay? Kasi minsan, napansin ko, my dear, na nagre-reading na lang ako pero talagang hindi ko naman talaga naiintindihan yung mga bagay-bagay. Kumbaga, nire-read ko na lang siya kasi kinakailangan ko siyang i-read. So, nag-isip ako, my dear Capricorn, ano ba ang dapat kong gawin, my dear, para pare-parehas ay nakakaintindi, pare-parehas na nagigets yung sinasabi ko, maging effective na tarot card reader ako in short, okay? So, ito naisip ko. Kasi napaka-importante nun, my dear, na I am a effective na tarot card reader. Hindi yung basa-basa ka na lang ng basa. Dapat you are a effective tarot card reader that hindi ibig sabihin hindi mo zodiac sign o hindi mo reading, hindi mo naiintindihan. Dapat naiintindihan mo yung reading para, di ba, very well executed, very well, ano mo siya, very well explain, okay? Very well explain mo, my dear, yung reading, okay? And then dito naman, my dear, meron tayo ditong oracle card. Ayan. So, ang gagawin lang natin ngayon, my dear, ay kukuha lang ako ng mga oracle card and then ilalagay ko lang siya dito, 5 oracle card para tag-iisa din, okay? And then mamaya meron pa akong second explanation, okay? Sunod ka na lang, my dear. Just follow the leader, okay? Capricorn, collective reading, kanino kayang love story or love energy ang masasagap natin today? Okay? Kanino kaya? Tingnan natin.
Okay? So, Capricorn is energy ng Pentacles. So, ikaw ay nasa area ng Pentacles. Sa loob ng Pentacles, ang mga kasama mo dito ay si Taurus at saka si Virgo. Tapos ikaw. Okay? Kayo-kayo ang magkakasama sa Pentacles. So, nandito ang Pentacles, my dear, ha? So, automatic ang Major Arcana, ikaw yan. Okay? So, if just in case kukuha pa tayo ng mga additional message, dito ka lang makaka-resonate sa Pentacles. And if just in case yung partner mo o yung involved sa reading na to is also a Pentacles, malamang sa malamang energy niya rin ito. Okay? So, para mas maintindihan mo, my dear, umpisa na natin ang iyong reading. Okay? So, let's start your reading sa Major Arcana. Okay? Basahin ko muna in silent. Okay. Focus natin. Capricorn. Ayan, pakifocus lang po. Direct. Direct. <laughs> Okay. I am finally seeing my worth. Yet, I still feel unworthy of your love. Okay? So, my worth, pero unworthy of your love. Teka lang, tingnan natin bakit. Let me see. Tingnan natin. Kuha tayo ng Major Arcana, Capricorn. Okay, eto. Dumikit sa kamay ko. The Temperance. Okay. Temperance. Tingnan natin, ha. So, kung titingnan natin yung image, parang silang nasa dinner date, para silang kumakain, ayan o. Parang kumakain kayo dyan or something. And then parang natutulala ka lang sa kanya. Yun ang nakukuha ko dyan. Parang pinapakinggan mo lang siya, parang natutulala ka lang sa kanya. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Alam mo, my dear Capricorn, ang nakukuha ko dito na message is parang lovable ka naman. Ibig sabihin, kamahal-mahal ka naman. Yun ang nakukuha ko, my dear. Pero parang ang nakukompose na energy is parang hindi kayo bagay. Ganun ang nakukuha ko, my dear. Siguro sa mata mo parang hindi kayo bagay or baka parang hindi ka niya gusto. Yun ang parang ganun ang nakukuha ko, my dear. Yung para bang meron kang gusto na isang tao tapos parang abot tingin mo na lang siya, yung hindi pwedeng maging kayo, yun ang nakukuha ko dito, my dear, okay? So parang crush or parang admire ang nakukuha ko dito, my dear. Parang you admire this person so much. Gustong-gusto mo siya, pero parang sa tingin mo parang hindi ka niya gusto. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Okay?
So, tingnan natin. Next row natin is sword. Ayan. Medyo bitin ako dito sa message, pero huhugot tayo mamaya dito sa Pentacles para sa iyo, my dear Capricorn. Dito muna tayo sa sword, okay? So, dito sa sword, my dear, this is area ng air, okay? Air sign. So, ang mga air sign pagdating sa zodiac sign ay si Gemini, Libra, and Aquarius, okay? So, kung siya yung tinutukoy mo, malamang sa malamang, ito yung kanyang energy, okay? So, tingnan natin, my dear Capricorn. Basahin ko muna in silent, okay? Okay. Sabi niya dito, my dear, focus natin ulit. Direct, paki-focus lang po. Ayan. Okay, sabi, sabay-sabay natin basahin. I don't feel guilty for how I treated you. My ego is too big to care. Patay. So, parang, sabihin na natin walang konsensya, di ba? Kung paano kita trinato, deserve mo yon. Okay? Wala akong pakialam kung ano nararamdaman mo. Okay? Tingnan natin. Kuha tayo ng isang sword. Okay. Eto. The Page of Sword. Okay, baba muna natin ito. And then, titigan natin sabay-sabay. Ayan, so Page of Sword. Alam mo si Page of Sword dito sa card na to, matutusok siya ng rose eh. Matutusok siya ng rose. Ayan o, parang hinahawakan niya yung rose and then matutusok siya. So, ang nakukuha ko dito, my dear, pa-fall itong area na to. Okay? Pa-fall tong area na to ng sword. Gemini, Libra, and Aquarius. Okay? So, there's a tendency na baka lalandiin ka nito, papa-inloving ka nito sa'yo, parang gano'n, yung lalandiin ka, magpapa-fall siya, yun ang nakukuha ko, my dear. Pero, to the point na sinabi nga dito na my ego is too big to care. So, ibig sabihin, my dear, hindi ka talaga niya love. Ang nangyayari dito is more on parang flirty-flirty. Okay, landi-landi ang nangyayari dito, my dear. Nilalandi ka. Okay, akala mo naman siguro, my dear, eh, yung kanyang nararamdaman sa'yo ay totoo. Okay, once again, kung ang ka-deal mo dito is nasa area ng sword, Gemini, Libra, and Aquarius, ito yung kanyang energy. Naglalaro siya, my dear. Okay? So, ikaw, probably, baka seryoso ka, gusto mo na talagang magka-love life, siya na talaga yung dream person mo, dream woman mo, or dream guy mo, my dear. Pero siya, nasa playing process pa rin siya. Okay? Naglalaro pa rin siya. Okay?
So, tingnan natin, my dear. Move on na tayo kay Sword, okay? Nagets ba? Punta na tayo kay Cups, okay? Cups is energy ng emotion. Pagdating sa tarot cards, ang mga Cups I see, Cancer, Scorpio, and Pisces. Okay? So, tingnan natin. Basahin ko muna in silent. Okay. Sabay-sabay nating basahin kung magpo-focus. Ayan. Teka lang. <laughs> Hirap na hirap ako magpa-focus ngayon ng camera. Teka lang. Ayon. I have things going on in my life that requires my full attention. Okay. So dito naman, maliwanag sa sikat ng araw na mas importante sa kanya yung mga things na nangyayari sa loob ng kanyang buhay. So for example, my dear Capricorn, gusto mo ng kausap, gusto mo ng karamay, dead ka dito. Okay, dead ma ka kay Cups. Nga nga, in short. Okay. Kaya pala sabi mo dito, I am finally seeing my worth, yet I still feel unworthy of your love. Ibig sabihin, my dear, walang mali sa'yo. Okay. You are lovable, talagang you are, alam mo yun, kamahal-mahal ka naman, my dear, eh, di ba? Merong kapalit-palit, merong kamahal-mahal. Ikaw, my dear, doon ka sa area ng kamahal-mahal, at alam mo yun sa puso mo na talagang hindi ka mahirap mahalin, di ba? Madali kang mahalin, yun ang nakukuha ko. Kaso, hindi mo maintindihan bakit ganito siya, bakit ganyan, parang hindi mo maintindihan yung mga action niya, kilos niya. So therefore, sinasabi ngayon, my dear, ng reading natin kung ano yung reason. Bakit ganun yung, di ba, yung pakikitungo niya sa'yo, bakit ganun siya, okay? So tingnan natin. Kuha tayo ng card sa Cups. Eto na, nahulog na. We have here the Knight of Cups. Okay, baka ano to? Mahilig mag-adventure. Kasi kung makikita mo dito si Knight of Cups, nasa yate siya. Okay, nasa yate siya. Or baka parang naggagala, nagta-travel, meron pa siyang shade dyan, salamin. Ayan. Ano ba, naiinis ako sa cellphone. Bakit ayaw mo mag-focus? Ang hirap mag-focus. Doon siya nagpo-focus na nagpo-focus dito. Hindi siya nagpo-focus sa card. Ayan. So, tatakpan ko siya para dito siya mag-focus. Ayan. So, para siyang nasa adventure, nasa travel, parang ganon. So, siguro, my dear, kung yayayain mo tong tao na to na, ay tara, swimming tayo, tara, punta tayo sa ganito, sagot ko, ako na lahat ang magbabayad, siguro, 'di ba? Go, sasama to. Siguro makukuha mo yung attention niya. Kaso, para mo naman binibili yung kanyang pagmamahal, yun ang nakukuha ko dito. So, sabi niya nga dito, I have things going on in my life that requires full attention. So, siguro ito yung kinakailangan ng full 100% na full attention, yung kanyang mga travels, yung kanyang mga luho, yung kanyang mga gustong mangyari sa kanyang buhay. Ikaw, my dear, bahala ka sa buhay mo. Ganon, okay? Kasi kung titingnan mo dito sa Temperance, parang in love na in love ka sa kanya. Ayan, oh.
Ayun, no, parang nakatingin ka sa kanya habang nagsasalin siya ng tubig or ng wine, ganun. So parang, alam mo yun, parang akit na akit ka talaga sa kanyang character. Hindi naman as in like itsura, baka sa kanyang character, sa kanyang, 'di ba, sa kanyang pananamit, sa kanyang pananalita, yung mga ganun. Talagang gustong-gusto mo talaga siya. Kaso ang problema is parang wala lang, dead ma lang pagdating sa kanya. Okay, yun ang nakukuha ko. So, sabi ko kasi nabitin ako, my dear, sa energy mo. Dito tayo uhugot sa Pentacles kasi ang susunod natin is Pentacles. And dito sa Pentacles, my dear, pagdating sa zodiac sign, ang may-ari nito ay ikaw, si Virgo, at si Taurus. Kayong tatlo, my dear, ang nasa area na ito. So, kung ang tinutukoy na tao or energy dito, my dear, ay isa siyang Taurus or isa siyang Virgo or kapwa mo Capricorn, eh posible, eh eto yung kanyang energy. Okay, so let's go na tayo. Basahin na natin. Okay? Basahin ko muna in silent. Okay, sabi nga dito, focus. Asa may focus nito? Nakakaloka. Ayan, okay. Sige, basahin ko na nga. I am afraid that your feelings for me are not mutual. Anak ng tinapay talaga yung focus ng camera. Pasensya na, my dear. Ayaw mag-focus. Ayan. So, dito, my dear, I am afraid that your feelings for me are not mutual. So, parang dito, my dear, may takot. Okay? I think parang takot siguro siya na ma-fall. Yun ang nakukuha ko, my dear. Takot siya na parang, takot siya ma-in love. Okay, yun ang nakukuha ko dito. Tingnan natin, kukuha ko ng card. Medyo blanco ako. Or, kung i-connect ko to dito, my dear, baka natatakot ka na in love or baka tinatanong mo yung sarili mo na, 'di ba? Mahal ko na kaya siya? Yung mga ganon. 'Di ba? I'm afraid that your feelings for me are not mutual. Okay? So sabi ko nga sa'yo, my dear, pagdating sa'yo, yung energy is more on parang hindi nasusuklian, yung parang yung pagtingin mo sa kanya at saka yung pagtingin niya sa'yo, parang iba. Parang it's really hard to explain. Nahihirapan ako. <laughs> Basta nagigets mo na siguro yon. Yung parang hindi mutual, ganon. And based naman sa energy ni Sword at saka ni Cups, di ba sinasabi naman dito, my dear, na talagang ano pa siya talaga, my dear, parang hindi pa talaga siya ready na pumasok talaga sa relationship. Yun ang nakukuha ko dito. And dito naman sa Pentacles, dahil parehas naman kayo ng energy, I think parang takot siya ma-in love. Kung sa Pentacles, ha, kung Pentacles siya, my dear, energy ng Earth sign, kapwa mo Capricorn or Virgo or Taurus, parang takot siyang ma-in love. Kaya siguro ganyan yung kanyang inaasal, ganyan yung kanyang kinikilos kasi takot siyang ma-in love. Okay? Tingnan natin. Kuha ko ng card para sa Pentacles. Tingnan natin, my dear. Let me see.
Nakakaloka naman tong ano na to. Itong reading natin. Okay, so tingnan natin. The King of Pentacles, okay? So, I think naman, pogi siya, my dear, oh. Parang pogi siya or maganda siya. And I think parang stable naman siya pagdating sa usapin ng financial. Yun ang nakukuha ko dito. Parang very hardworking. Parang pinapakita lang dito, my dear, yung kanyang posible yung bagay na nagustuhan mo sa kanya, okay? Kasi King of Pentacles, stable yan sa usapin ng pinansyal. Ibig sabihin, may kakayanan siya na mag-provide, meron siyang magandang trabaho, or sabihin natin, hindi naman lahat to makukuha niya, ha? Napakaswerte mo kung, napakaswerte naman pala niya kung lahat to meron siya, like pogi siya, or maganda siya, tapos meron siyang magandang trabaho. So, siya na talaga ang pinagpala sa lahat, okay? Pero posibleng isa doon sa mga karakter na yun ay meron siya. Pogi siya or maganda siya, meron siyang magandang trabaho, good provider, stable, yun ang gano'n na nakukuha ko. Kasi King of Pentacles to. Kaso ang problema, my dear, if you are actually dealing with a Pentacles, which is Earth sign, Capricorn, Virgo, and Taurus, Taurus, Virgo, and Capricorn, halos parehas kayo ng energy. Posibleng meron na rin siyang nararamdaman sa'yo, pero parang pinipigil niya kasi ayaw niyang ma-fall. And ikaw, my dear, kung i-convert ko tong energy na to sa'yo, I think by this moment, habang pinapanood mo to, my dear Capricorn, is parang meron kang tao na gusto, you are parang sabihin natin, nade-develop ka na sa kanya, pero parang hindi mo nakukuha yung reaction na gusto mo makita sa kanya. Okay? Hindi mo nakukuha yung parang may gusto kang makita na reaction niya or action niya, my dear, pero hindi mo nakukuha. Kung sword siya, ang reason nun is baka ugali niya lang talaga yan, na malandi siya, maharot siya, talagang very clingy, ganun. And parang hindi pa talaga ready. Si Sword is parang hindi pa talaga siya ready na pumasok sa loob ng relationship. Si Cups naman is very adventurous, posibleng King of Cups pala to. Ano sabi ko kanina? Knight of Cups? King of Cups, ayan. Sorry pala, ako nabanggit ko kanina ay Knight of Cups. I am very sorry. King of Cups. So, meron ka palang dalawang king dito. Okay? So, kaya pala nililingon mo kasi king. Ibig sabihin parang king or queen. Posible naman maging babae ito. Ibig sabihin parang talagang jowa material ito. Talagang kajowa-jowa. Talagang papakasalan. Yung parang ganon, di ba? Kaso ang problema, yun nga, parang hindi pa talaga siya ready or baka takot siyang ma-fall. Okay, yun ang nakukuha ko dito. So, Punta na tayo sa Wands. Last row. Ang Wands, my dear, is energy ng fire sign. Sa zodiac sign, sila ay si Aries, Leo, and Sagittarius. Okay, so if you are dealing with this sign, posibleng ito ang kanyang energy. Okay, basahin ko muna in silent. Ano daw?
Okay, sabi dito, I know that you may not feel for me as I feel for you. Okay. Yun lang. Ayan o. Teka lang. Kumbaga parang yung nararamdaman ko sa'yo ay parang hindi mo nararamdaman para sa, parang ganun. Teka lang, parang may mga trust issue yata. <laughs> Parang may trust issue. Kaya hindi mag-work tong connection na to. Mas mainam na maging magkaibigan na lang kayo. Kasi hindi to mag-work. Kasi kung pipilitin nyo to, eh, ewan ko na lang kung saan pupunta tong relationship na ito. Okay, so tingnan natin, kuha tayo ng card. Let me see. Para makuha ko yung buong picture ni Wands. Kasi medyo parang puzzled out ako doon sa message eh. Tingnan natin. Let me see. Okay, ayun, meron na. Tiyagaan lang talaga pagdating sa jumping card. Okay, so tingnan natin. The Two of Wands. Undecided. Okay, yun ang nakukuha ko, my dear. I think parang ini-enjoy pa nung tao na to yung kung ano yung meron siya as of this moment, my dear. And pati siguro siya undecided siya kung papasok na ba siya sa relationship or hindi. Kasi sa tingin ko naman, my dear, kahit na sabihin natin na hindi niya sinasadya or parang sinasadya niya yung mga ginagawa niya sa'yo o yung pagme-message niya, yung pagkain niyo sa labas, yung paghawak niya sa kamay mo, yung mga titig niya or something, I think merong love doon. Kung ako yung tatanungin mo, merong love doon, my dear. Kaso nga lang, ang hirap kasi pagdating sa tao na ganito, na hindi pa siya talaga decided. Ibig sabihin, hindi pa talaga siya buo na pumasok sa relationship. So, ang mangyayari dito is, sabihin natin, nakalimot kayo, may mangyari sa inyo, pero parang mararamdaman mo sa kanya na, 'di ba, parang wala lang. Kung ano man yung nangyari sa inyo is parang wala lang. Kasi nga, undecided pa siya. Especially, my dear, kung Wands siya, which is energy ng Aries, Leo, and Sagittarius. Kasi, parang para sa kanya, my dear, is parang hindi ka rin sure sa nararamdaman mo. Parang ganun. Kumbaga parang siguro baka libog lang yan, tawag lang yan ng laman, or baka malungkot ka lang. Parang may ganun siyang kaisipan, my dear, na malungkot ka lang kasi mag-isa ka. Parang ganun ang nakukuha ko. So, ikaw, my dear Capricorn, kontrolin mo rin yung nararamdaman mo. Kasi, 'di ba? Kumbaga siguro enjoy na lang siguro yung moment together, pero do not expect too much. Kasi, honestly, kung titingnan ko tong reading mo, my dear Capricorn, pakiramdam ko, sesemplang yung connection ninyo. Okay, mas mainam na maging magkaibigan na lang kayo kung kaya ninyong i-maintain yon, or kung hindi naman ninyo kayang i-maintain yon, lalo na ikaw kung hindi mo kayang i-maintain yon, eh mas mainam pa na iwasan na lang ninyo ang bawat isa. Kasi parang pakiramdam ko dito, my dear, yung gusto mong mangyari at saka yung gusto niyang mangyari ay hindi nagmamatch. Okay, ikaw kasi parang Parang ina-admire mo na talaga siya dito, parang gandang-ganda ka na talaga sa kanya or puging-pugi ka na talaga sa kanya dito, my dear. And meron ka dalawang kings dito, my dear. Meron kang King of Cups and the King of Pentacles. So, posibleng stable siya sa dalawang to. Talagang magaling kausap, magandang kausap. Meron din sigurong pera kasi King of Pentacles siya. May magandang trabaho, good provider. Pero dito kasi sa energy ng page at saka ng sword, kung i-combine-combine na natin lahat ng energy, I can feel, my dear, na parang hindi pa talaga din siya sure kung paano tatakbo yung buhay niya. Hindi niya pa alam talaga, my dear, kung ano mangyayari sa buhay niya, kung papasok na ba siya sa relationship or i-enjoy niya muna yung buhay pagiging single. Yon. It's complicated, my dear. Naiintindihan kita kung bakit naguguluhan ka. Okay? Kasi ang gulo, maski ako na nagbabasa, naguguluhan ako. Okay? So, my dear Capricorn, ito ang iyong love collective reading. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, yung notification bell para ma-update ka every time na meron akong bagong upload. And kung nagustuhan mo to, my dear, huwag na mag-hesitate na mag-thumbs up. Click mo yan, my dear, yung thumbs up dyan kasi malaking tulong yan sa ating channel. And kung sa tingin mo naman, my dear, ay kailangan tong marinig ng iba or magugustuhan to ng iba or magiging gabay to ng iba, you can actually share this video because sharing is caring. And kung meron ka naman mga suggestion, opinion, okay, at kung ano-ano man yan, my dear, you are free to comment sa ating comment box down below and makakaasa kang babasahin ko yan and I will try my very best na makareply sa'yo as soon as possible. So my dear, sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, my name is RJ, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear. Medyo nabablangko pa rin ako sa reading mo. <laughs> Bye-bye. Thank you, my dear. Salamat po.